Kung may anti-selos class sa tinaguriang J R U o Jak Roberto University, nakakita naman si David Licauco ng pantapat na D L S U o David Licauco Seloso University kung saan pwede mag-enroll ang mga taong mahilig magselos. Diretsa ang inamin ni David sa kanyang panayam kay Boy Abunda na totoong isa siyang selosong boyfriend pagdating sa kanyang mga nagiging jowa. Muli kasing naging guest ang hunk actor sa Fast Talk with Boy Abunda kung saan tinanong siya kung ano ang reaksyon niya sa Anti-Selos University ni Jak, ang boyfriend ng kanyang leading lady na si Barbie Forteza. Dito ay pinagmalaki ni David na may sarili na rin daw siyang university. Pag-amin pa niya, ang pagiging seloso naman raw niya sa totoong buhay ay depende sa sitwasyon. Feeling niya, wala namang masama sa pagseselos kung nasa katwiran at may pinanggagalingan. Nais lang din daw niyang protektahan ang kanyang girlfriend. Samantala, ngayon pa lang ay abangers na ang mga Barda fans sa follow-up project ng kanilang favorite Kapuso Love Team. Bibida kasi ang dalawa sa upcoming Kapuso series na Maging Sino Ka Man na very soon ay babandera na sa G M A Telebabad. Ito ang T V version ng classic at blockbuster movie noon nina megastar Sharon Cuneta at Senator Robin Padilla. Ako po si Therese Arceo at yan ang Bandera Chika for today.